Style. Sa kwarto. Ceiling. Para makapagbuhos na uli. Next day, baka bukas ito naman ng framing nila. Itong master bedroom, mga installer natin. Ano muna, framing muna po tayo, pagkatapos ng wiring. Bago tayo magtakip ng mga PVC panel. Baha na naman po. Ayan, mga boss. Lumaki na naman po yung tubig dito sa amin. Ayan, yung mga motor natin di makapasok dito sa isang garahe natin. Pati kalsada po, lubog na naman ng pagbabalik. Ayan na. Puro tubig na po. Buti na lang itong isang garahe natin dito. Medyo mataas pa po yung ano, yung kanyang ano, flooring. Ayan, nandito po yung motor natin. Good morning, good morning mga boss. Ayan, umagang tag-ulan, lakas po ng ulan dito. Kaya yung pong kalsada natin, ayan, hindi po natutuyo. Baha na naman. Ayan na mga boss. Lumalaki na rin po yung tubig, palaki ng palaki. Kaya nahihirapan po yung motor natin. Pero buti na lang meron tayong ano, meron tayong pang isang garahe. Yung dun sa kabila, malaki na po yung tubig doon. Kaya dito na po yung mga motor natin, tsaka yung sasakyan. Pero yung pong bodega natin, hindi pa naman po siya lubog. Nandun yung ibang motor natin. Ayan mga boss, yun po yung lugar namin dito sa Masantol. Sa Kaingin, Masantol. Ulan ng ilang araw, baha yung ano, yung kalsada.
Ayan, maulang umaga mga boss. Bitas Project at saka Cambasi Project po yung ating destination ngayon. Tapos by Saturday, baka pagka tumigil na po yung ulan, pwede na tayong mag-start sa bagong project natin kay Ate Aida na nasa USA din po siya, sa Caniguan, San Agustin, Masantol. Yun po yung location niya. Malapit lang po dito sa atin yung ating bagong project. Ayan mga boss. Kahit na maulan, diretso pa rin yung mga tropa natin sa pagtatrabaho sa Bitas at sa Cambasi Project. Ayan, Bitas Project po tayo. Umuulan na naman. Kaya, bistay. Ay, nagtatest na po tayo dun sa kwarto.
Dami ng ulan yan, panis yan.
Permisyo ang ulan. Ayan, ito. Baa. Baa rin dito sa Bitas Project natin. Ayan mga boss. Pintor natin ito. Bye. Okay na to?
Oo, mga boss. Tapos na yan.
Ayan, tapos na to. Tapos na, finish na po to. Yung ating ano, ceiling. Hindi naman wall ang pinipinturan ni Bay. Tapos yung mga outlet doon, sinara na natin. Anong balita sa baha, Bay?
Wala, ganun pa din.
Baha pa rin?
Lalong tumataas.
<laughs> Lia, tapos doon, finish na yan. Ito, tapos na to. Itong sa ano, sa living area. Tapos ito si Budong.
Boss.
Yan, nakapag-install na sila ng dito ng tiles, sila Master. Yun, nagbibista sila doon. Umuulan. Yan, giba na po. Ayan, nakapaglagay na sila ng ano, ng PVC panel. Yan po yung pinalagay ni Ma'am Joy dito sa ano, sa kanyang kwarto, master bedroom. Yung pong ano, hindi natatanggalin yung cabinet, closet. Yan, tanggal na yung mga precast. Ito CR, tanggal na yung ano, yung cabinet dito. Tapos yung lavatory, tanggal na rin. Yun na lang pong ano, yung toilet bowl, papalitan din po natin yan, pati yung mga tiles.
Yung ceiling, mamodern din po natin yan. Lalagyan natin ng cove. Ito, didesign po natin. Ay. Ayan, baa na dito. Yan o. Lumalaki pa yung tubig na bay. Ang ganda na. Kinis na. Tapos yan, ito namang ano, TV console ang pipintura nila.
O, kinakalagbok yan eh. Patuhod lang na rin siya natin eh.
Yan si Mother. Mother!
Oo. Kakain. Kakain.
Umagang maulan, Mother. <laughs>
Ay, hindi. Oh, kakayan na eh. Master. Merienda na yung guys. Kwarto.
Tiles na yung master bedroom. Tapos sina master, nagbibista sila dun sa labas. Si Sir, ito. Nanonood ng ano, ng YouTube. Yan, dito na lang maghahalo si Master, Master.
Ah, boss. Ah, malapit.
Kapit. Tapos si Jamata, di pumasok. Nilagnat daw.
Batibot tayo na, tayo na.
Ah. Ah. Jamata, nilagnat.
Ilagay yung patumbay.
Ilakad ang batibot.
Natin ang taliwanag.
Ano din po yan, cove light. Nakapaikot. Cove ceiling.
Tumbay na barbay, kaya yata. Patuloy na eh.
Yan, si JR. Nagakot ng ano. Tapos, Cambasi project muna po tayo. Ito muna po tayo. Update po tayo doon sa mga tropa natin doon. Tingnan natin kung ano yung mga nagawa nila sa Cambasi project. Ayan, ba? Ayan, nasa Cambasi project na po tayo. Kahit maulan, tuloy pa rin ang trabaho ng mga tropa. Yung plastering sa mga poste, si John John. Ayan. Tapos si Romantico, masun na. Romantico. Ah, masunurin ka na. <laughs> Ayan, mga ano natin, mga awning window natin. Meron din siyang ano, precast katulad dun sa harap. Yun, dalawa doon.
Dito, flooring na tayo. Konti na lang. Matatapos na yan. Mano-mano lang po kasi yung ulan, abala sa mixer. Kaya mano-mano lang po yung ginawa natin sa pag-flooring. Ito, naka-flooring na rin to. Yung mga facing board natin, ayan, naka-prepare na para sa ceiling. Ayan, start na yung ceiling natin dito sa isang kwarto. Si Bato, ang ating installer. Ayan, metal paring ceiling po yan. Wall angle yung unang ilalagay natin, tapos metal paring channel. Ang pinaka-design niya po sa gitna yung PVC panel. Tapos meron siyang cove ceiling at saka cove light. Dito naman, yan yung ating PPR installation dito sa banyo para po makapag-install na sila ng mga tiles dito. Alam, mauna yung mga PPR. Ay, mga tiles natin para sa CR, ayan mga boss. 60 by 60 po yung ating lalagay na tiles dito sa CR. Tapos meron siyang accent na wood look na 20 by 90. Yan po sa tapat ng shower area. Yan. Sakto, eksakto dito. Tapos yun naman ang prepare natin. Yung mga materials natin sa ceiling, nilagay ko muna dito kasi wala pa tayong paglalagyan, masikip. Masikip yung ating pesto. Yung kanto. Yung mga poste natin, ayan. Tapos meron din mga precast yan dito. Tapos yan yung sa kabila, yun. Para makapag-frame na rin tayo sa ceiling. Si Boss Andy. Boss Andy, malamig ang panahon. Kailangan ng gym bilog. <laughs> Wala si Boss Eddie. Si Boss Eddie, wala. Si Eddie Boy. Wala si Eddie Boy.
Gumamit tayo ng ano, laser level para sure ball yung ating ano, flooring. Ayan. Mas maganda po yung naka-laser tayo kaysa sa level os. Subok ko na po yung ganito, mga boss. Talagang ano, eksakto ang ano, ang pagka-levelation niya. Pag gumamit tayo ng ano, laser level.
Panagklaro ng bago.
Ayan. Tapos lagyan ng tansi dito. Ano, Boss Eddie? Anong merienda natin? Kape na naman. Timplang ano yan? Timplang kape ni Boss Eddie. Ayan, piniprepare na yung merienda natin.
Boss, tuliran kayo bukod ang laser mo.
Ay, patong mo niya, babo.
Aba, aba na.
Patong mo niya, babo. Ito,
Ken na, boss.
Kain, kain na. Kain eh. Ito. Yan.
Sakto na itang kanan nito.
Ay, hindi. Gitna mo, gitna. Yan. Nadali mo.
Papay tayo. Tayo.
Tapos, lagyan ng ano yan, ng bakal. Para ma-flooringan na rin to.
Pwede ka pa rin. Pwede gumana ako rin. Ate. Bukod ya, bukod.
Yan, metal paring. Yung installer natin, si Rambo. Oh. <laughs> Tsaka si Bato. Si Romantico, yung kanyang ano, yung kanyang plastering dito. Sama si Ronald. Ayan ah. Awning po, awning window ilalagay natin dito. Tatlo, yung pinalagay kong ano, metal paring sa gitna para pag naglagay tayo ng center light, merong kakapitan yung ating mga screw para matibay.
Shout out doon.
Ay, kape ni Boss Eddie. Thank you, Boss Eddie. Sa mainit na kape.
Ang mabilis sa kape.
Kapeng ano to? Kapeng barako o kapeng inahin?
Kape na yan. O, John, oh, magkape ka pa, John.
Yan, laki ng ano, laki ng truck ah. Nakapasok dito.
Natin na.
Bagsak mo na kayo, no?
<laughs> Ah, bagsak mo lang dito oh.
Yan na mo, oh. Para nga kayo lumaot.
<laughs> Yan, inala ko yung ano, dumadaan na truck. Traffic. <laughs> Na traffic sa truck. Yan. Graba naman po yung inaakot nila para makapagbuhos na uli. Ayan. Isa na lang ano, isang ano lang, precast na. Tapos na. Ayan, dalawang ano, canopy yung nabuhusan natin dito sa mga bintana natin. Yan, di ba tayo makapaggawa dito sa taas, umuulan, lagi umuulan. Yung ano, yung spandrel ceiling natin, naka ano pa, naka pahinga pa. Kaya yung ano muna flooring, yan, si Kuya Emilio. Yan, yung ating caretaker dito, si Kuya Emilio. Ayan, umulan na naman. Ito naman susunod natin. Yung unang ano ah, spacer yung ating mga ano, bakal.
Wala na, John! Wala na ano. Oo, magdala ka ko.
Ay, ito, bubusan na rin to. Yung nahuli na, Tonton.
Nahuli po, nahuli.
Nahuli.
Umulan.
Wala. Ayan, yun na. Nakapaglagay ng mga metal paring yung mga installer natin sa ano, sa ceiling.
Kanina, tinan ka rin?
Yung paplastuin pa yun na ba to yun, ano? Yung ano natin CHP doon, bago malagay yun dito.
Opo, boss.
Bukas na lang siguro kasi wala nang alo eh.
No, inubos niya na, boss.
Next day, baka bukas ito naman ng pre-framing nila. Itong master bedroom, mga installer natin. Ano muna, framing muna po tayo, pagkatapos doon wiring. Bago tayo magdakip ng mga PVC panel, tsaka yung cove ceiling natin. Magwa-wiring muna po tayo. Nilalagyan muna po natin ng graba bago tayo mag-flooring. Yan, habang tinitignan ni Kuya Emilio yung ating gawa. <laughs> Si Boss Bong, shout out! <laughs> Ano, wala na ngayon to yung ulan na. Yung ulan.
Wala pa si Kaedi.
Ay, Eddie, ano, iinom yata ng gin eh. <laughs>
Gas out, gas out.
Ito. Yan na, game na, flooring. Ah, pagod na si Romantiko ah. <laughs>
Boss, puno na din.
Oo.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't live if you can't let go. I never really know what's going on. Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.